Yung law of attraction, yung sinasabi nila na law of attraction. So, kapag oo, inaano mo lang, ina-accept mo sa sarili mo na gusto mo yung bagay na yun, siyempre makukuha mo talaga.
Man, nagbabasa-basa, law of attraction.
Oo, ma-achieve mo.
Ma-achieve mo, no? So far, sa ngayon, ay, actually ito kasi dati, ano to, parang nung nakita ko nga, feeling ko nga before is mama's boy. Pero sobrang mahal na mahal pala talaga siya ng magulang niya.
<chuckles>
So, ayun. Meron na naman akong bagong bisita rito na isang minentoran ko rin online. So, interview natin siya mamaya dun sa pupuntahan namin place. Dun kami magkukwentuhan. So, saan ka galing? Saan ka?
Sa Guadalupe.
Galing Guadalupe. Pero saan ka talaga umuwi?
Marinduque. Ah, sa Guadalupe ako nakatira ngayon.
Ngayon, dahil nag-OJT ka, di ba?
Opo, tapos Marinduque.
Pero saan ka talaga umuwi? Taga Marinduque pa yan. So, tignan natin kung kamusta na siya ngayon. So, yun. Papunta na kami doon sa Alexis. Doon kami magkukwentuhan. Itong malupit na to. Puti natin, bro. Punta muna kami doon. So, kita-kits tayo. Yon, so papunta na kami doon sa aming lugar kung saan kami magkukwentuhan. So, habang naghihintay kami ng tricycle, naparami rin yung kwentuhan namin. Medyo matagal eh. Init pa. Pero so far, so good.
Sama mo ako diyan, dos.
Oh, ito sila kuya, oh. Eh, mga mababait na driver namin dito.
Sama mo ako ng dos.
Tricycle drivers. Mga solid dyan. So, kita-kits tayo doon, mga chong. Yon. So, dito tayo. Bago na naman yung isang ano naman natin katropa yung nandito. So, basically, isa siya sa minentoran ko online. Sa Marinduque ka pa nun, ano?
Opo, ano.
So, kaya lang natin, interview natin ng konti tapos mag-share siya ng konti sa atin based sa experience niya ngayon sa industry. Kasi I think OJT ka na ngayon, no?
Mm.
So, as an OJT sa panahon ngayon, like for example, sa trabaho mo ngayon, ano yung main job na binigay sa'yo doon sa trabaho?
Ah,
Hindi namin babanggitin yung kumpanya. Ano lang, kumbaga parang experience.
nung una ano, hindi muna binibigay yung siyempre as an OJT hindi naman bibigay lahat ng tiwala sa'yo nung kumpanya. Binigyan muna kami ng isang project na parang dun babase yung kung bibigyan kami ng mabigat na trabaho o hindi. Tapos nung na parang nagustuhan
Tingin ka sa kanila. Kinukwentuhan mo sila eh.
nila yung project na yun. 'Pag nagustuhan na nila yung project na yun, Yung kung paano mo ipakita sa kanila kung paano ka mag-codes ganyan.
Ano yung project na yun?
Basic ano lang, basic retrieving lang ng mga data nila galing sa system mismo po nila. Parang meron sila, oo, tapos
May system na sila. Pero ano yung pinagawa sa yung system? Bagong system o integrated doon o paano?
ano, dikit dun sa kanilang ano system, parang re-retrieve mo yung data galing dun sa system nila.
Ah, bali meron, hindi. Bali meron silang database.
Opo, pero hindi nila nagagalaw yung ano nila, yung code nun. Kasi binenta daw sa kanila yun ng hindi nila nagagalaw yung codes na yun mismo, yung project na yun. Kaya
May feature silang gusto na hindi nila maidagdag.
na hindi nila madagdag kasi.
So ngayon pinagawan ka ng separate app.
Opo. Pero dun galing parang base sa database.
Sa database, kasi yung database nasa kanila naman.
Opo.
Ang wala lang yung code para, oh, gusto ko mag-add ng ganito.
Opo, gano'n.
Okay.
Kaya ang ginawa ko, nirelation ko lahat yung mga data yun sa database nila parang para makuha ko yung mga kailangan kong kunin tapos yun, ire-retrieve.
So ibig sabihin walang relationship yung dati ng database?
Eh, ano po, eh, parang tawag dun, may redundancy dun sa mga database nila. Kaya ayokong galawin, ayokong magbura, ayokong mag-ano. Kaya ang ginawa ko, naggawa akong separate ko na ano, na project, na retrieving lang, more on retrieving pero meron din pong editing pero 2 to 3 months na, pa-3 months na po.
Gaano ka nakatagal doon? 3 months.
Kaso ano, tagal na. Yun.
Tapos nagawa mo yung project na yun, ano?
Opo.
Ang tanong, meron ka bang kasama ron na senior na nagtuturo o wala?
Wala po.
So paano mo na, alam mo, paano mo nag-develop yun ng ikaw lang? Anong nag-motivate sa'yo? Anong naging foundation mo para ma-develop yun?
Siyempre yung ano, gusto ko mag-grow as individual, eh. Yun lang naman, eh, kailangan mo mag-ano, mag-aral nang mag-aral, tuloy ng continuous learning. Hindi naman lagi naman sinasabi kapag sa IT. Kaya yun, nag-aral ako, inaral ko lahat. Bago ko gawin yun, inaral ko muna. Saka inaral ko rin yung mga dati kong projects.
Madali ba? Madali ba yung pagde-develop?
Hindi. Hindi naman enjoy.
Pero enjoy.
Nakaka
Anong part dun sa pagde-develop mo na sa tingin mo nakadagdag ng ano, ng growth mo as a individual or as a person?
yung ano, pagiging independent ko sa tao. Kasi wala talagang senior dun, walang Wala kang tatanungan kung paano mo ano gagawin, tapos 'pag may dumating pa na dating pa sa point na may papadagdag na function yung tao pero hindi na out of scope na yung ano, out of scope na yung pinapagawa nila kasi hindi mo na parang hindi mo na kaya. Parang sinasabi mo na lang sa sarili mo na, hindi naman puwede yun, imposible yun, pero gusto nila na gano'n. Kaya yung sinasabi mo, sasabihin mo na lang, "Ta-try ko po, ta-try ko." Pero hindi mo pinapangako na magagawa mo kasi talagang di pa naman ikaw magaling, di pa naman ako magaling para sa'kin, di pa naman ako gano'n kagaling na programmer para gawin yung project na yun, yun lang.
Pero so far, sa journey mo na yun, ano yung mga nakatulong sa'yo na masasabi mo na eto, dito sa experience ko na to, malaki yung na-contribute sa sarili ko?
Ah, in-enjoy ko lang yung ano, yung pag-coach ko. Kasi meron din akong mindset sa utak ko na kapag hindi ka 'pag inisip mo yung papatunguhan mo, yung law of attraction yung sinasabi nila na law of attraction. So, kapag oo, inaano mo lang, ina-accept mo sa sarili mo na gusto mo yung bagay na yun, siyempre makukuha mo talaga.
Nagbabasa-basa, law of attraction.
Oo, ma-a-achieve mo.
Ma-achieve mo, no? So far, sa ngayon, ay, actually ito kasi dati, ano to, parang nung nakita ko nga, feeling ko nga before is mama's boy. Pero sobrang mahal na mahal pala talaga siya ng magulang niya.
<chuckles>
Kasi kada training, kasama mo yung mother mo eh, no?
Mm.
Pero ngayon nakita ko, tagal na kasi namin din nakikita eh.
Mga isang taon na.
Ang laki ng pagbabago, ang laki ng improvement niya as a person, at the same time yung aura niya. Sabi ko ba, mama na to ah. So nakakatuwa siya makita na ganun. Na alam mo yun, yung kasi nakilala mo siya na alam mo yung kahit papaano yung background niya, tapos ngayon makikita mo siyang ganyan, independent. So nakakatuwa. So yun, nandito kami ngayon sa bahay kasi napasarap yung kwentuhan namin doon. <laughs> Sa imbes na tuloy-tuloy yung vlog namin, pero nandito kami sa bahay. So kakain muna kami ng niluto ng aking misis, which is yung, ano ba tawag dito? Buttered shrimp ba tawag dito? Sweet and spicy, ano? Basta yun, sweet and spicy. So, kakain muna kami. Kain muna tayo, pre.
Sige.
So yun, nagbabalik kami. Katapos na namin mag-lunch. So napasarap nga yung kwentuhan namin kanina ron. So yun, dito na namin tutuloy yung kwentuhan namin, tsaka yung sharing. <clears throat> So basically, when it comes to career kasi, let's say pag-graduate mo, majority kasi ng mga tinatanong natin or students, hindi pa nila alam kung ano yung career path nila o yung gusto nilang, alam mo yun, goal na puntahan.
Hmm.
Itong batang to, ang dami na rin na-experience sa buhay, kaya nakakatuwa. Hanggang ngayon, alam mo yun, mas lalo siya nagiging strong person sa mga na-experience niya. So I hope meron kayong natutunan kahit papaano sa video na to. Basically, anong pwede mong iwan sa kanila na, alam mo yun, na payo? Lalo na yung mga mag-OJT, nag-OJT, at saka yung mga gagraduate.
Payo. <laughs> Ano ba? Yun, <laughs> learn to be independent. Yun lang. Lahat naman kasi nandiyan na, eh, spoon feed na lang sa'yo. Yung parang, yung kakain ka, tapos nandiyan na yung kakainin mo na lang, hindi na yung ikaw magluluto, ganyan. Nasa Google lahat, search nyo lang. Pag hindi nyo kayang aralin, tanong kayo sa iba. Pero kung kaya naman, kayang aralin naman lahat eh. Nandyan lahat ng mga documentation. Yun. Ako, pag nag-aaral ako, yung documentation, hindi ko masyadong napopokus dati. Akala ko kasi lahat nasa YouTube. Akala ko lahat natutunan sa YouTube. Yung mga Indian. <laughs>
Today, we're going to talk about these web forms.
Today. <laughs> Yan.
After this, click this button. <laughs> Gaganon ganon.
<laughs> Oo.
So, ayun. Oh, maraming, actually, maraming Indian na nakatulong din sa atin, for sure, sa YouTube, di ba?
Mm.
Pero, yun nga. Again, totoo yung sinasabi niya na importante rin na pag-aralan natin at basahin natin yung documentation.
Mm.
Kasi, syempre, yun yung document na paano yung ginawa. Kaya, dati, ang tanong nga, bakit ang gagaling na itong mga to? Yung pala, inaaral nila kagad yung documentation.
Mm.
Sasabay, gagawa sila ngayon ng sample and then yun na isi-share nila. Kasi along the way, marami na magko-contribute hanggang sa, yun, lumalaki na ngayon yung community o yung mga tutorials dumadami na. So yun yung pinakamaganda ron. Aral, aral lang at the end of the day. Yun talaga eh, sa industry natin eh. So, iba-iba kasi ang experience ng mga OJT. So, katulad sa kanya, ikaw lang mag-isa nagde-develop nung project.
Mm. May ka-grupo ako pero ibang project yung kanya.
Ibang project ko. So, yun. Developer siya doon. Binigyan siya ng tiwala to develop yung software na yun.
Mm.
At the same time, syempre, na-enhance yung skills niya, di ba?
Mm.
Yung iba naman, katulad nung isang OJT is yung, ang gusto niya rin is web development, pero napunta siya sa automation, pero marami rin siyang natutunan. So, ganun kasi, katulad sa kanya, desktop app yung dinedevelop niya, di ba?
Mm.
Pero gusto niya web.
Sa real world, ganun din eh. Pag sinabi ng client or ng boss mo, punta ka dito sa team na to kasi may tiwala siya sa'yo na kaya mo yun. Or the same time, kulang pa kayo ng tao or yung iba naman talagang nagtitipid, di ba? Hindi natin maiwasan yun. Realidad yun. So, darating at darating ang point na talagang kailangan mo aralin to.
Hmm.
Di ba?
Hmm.
Hindi po pwedeng yung gusto mo lang.
Hmm.
Kasi again, we are problem solvers, di ba? So, kung ano yung problem, yun ang kailangan nating bigyan ng solution.
Mm.
Eh, ang gusto ng client is yung simple viewing lang, desktop app binanat, di ba?
Mm. Hmm.
Hindi naman kailangan ng web. Pero gusto niya talaga is web. So, additional learning yun sa'yo, no?
Opo, the continuous learning. <chuckles>
Na natuto ka ng desktop, tapos nag-aaral ka pa ng web.
Um.
So, sa bahay, ano pinag-aaralan mo? Web o desktop?
Web.
Web. O, tas ang trabaho niya is desktop. So, may paraan eh.
Mm.
May paraan para makamit mo yung talagang gusto mo ma-achieve yung goal mo. So, depende na lang sa'yo kung paano ka mag-allot ng time, no?
Oo.
Marami kang isusuko eh, no? Na isa-sacrifice eh, no?
Yung
Gaming.
<chuckles> gaming, <chuckles> yun na mismo, yun.
Oh.
Gaming saka ano, tagal na 'to.
<laughs> Gaano katagal nag-games? Hindi, I mean, sa ilang oras ka nag-games?
Ah, dati po.
Oo.
Dati ano, umaabot ako ng 4 hours, 5 hours, gano'n.
Oh. Ano na-gain mo?
Dota. Ah, na-gain ko, ano ba?
Hindi, ano na-gain mo? Weight.
Oo, ayun saka ano, kaaway.
Bumigat ka.
<laughs> Puro kaaway.
Kasi, ano, di ba? Trash talk, eh, no?
Dati nung high school.
Tapos ngayong college,
Ayun, hindi na ako naglalaro masyado dahil hmm.
pero naglalaro ka pa rin, di ba? Kahit pa paano. Kasi kailangan naman talaga yun. Hindi naman sinasabing bawal yung game, eh.
Stress.
Kumbaga, manage mo lang ng tama yung oras mo, di ba? So, yun. Eh, yun yung mga totoong, kumbaga, nangyayaring realidad. Katulad niyan, nag-sinacrifice niya yung gaming hours niya na 4 to 5 hours, di ba? Pinalitan niya ng learning.
Mm.
Oh, so, nag-gain siya ngayon. Natuto siya maging independent. Alam mo yun, meron siyang another skills na na-develop sa sarili niya, di ba?
Mm.
So, basically yun. Isa kasi siya sa minentoran ko online, may natutunan ka ba?
Oo naman. Siyempre, dami.
So, yan, nakakatuwa kasi nga, ayun, nag-improve.
Sa real world.
The same time, nakita ko iba na yung aura niya ngayon compare noon. Talagang makikita mo, wow, may dating. Diba? So, nakakatuwa. So, yun lang. So, I hope meron kayo natutunan sa video na to and don't forget to subscribe and at the same time to share this video. Baka may matulungan tayo. So, who knows, diba? So, kita-kits and God bless.
Bye.